Sa panahong ito, malaking pagsubok sa isang Kristiyano ang masugid na paggampan sa tungkulin dala ng maraming pinagkakaabalahan sa buhay. Kung minsan, nawawalan na ng panahon sa mga gawain ng kabanalan. Sa Ebanghelyo, nang humarap si Kristo sa mga pagsubok dulot ni Herodes, hindi nagambala ang kanyang gawain, bagkus ipinakita niya ang tapang sa kanyang damdamin sa pagtupad ng kanyang tungkulin. Gayon din naman sa atin, hindi dapat maging balakid ang ating mga personal na adhikain para sa inaasahan sa ating gawain ng Diyos. Atin din pong isama sa ating mga panalangin sa umagang ito ang lahat ng mga magdiriwang at nagdiriwang ng kanilang kaarawan na sina Delma Ricaño, Jomar Benfrias, Jervin Sales, Gretchen Lagosta, Jelly Rose, Marvin, Naomi Grave, Luna J. Rianzares, Alona Jane Francisco, Felisa Saludes at Jerlimar Rianzares. Ihanda natin ang ating puso at diwa sa pagsisimula ng banal na misa. Tatayo po ang lahat para sa pambungad na awit.
Pagpapakasakit niya, tayo ay makiisa, magtiis, dumalangin, paghihirap ay damhin. Kung tayo ay tuksuhin at totoong subukin, kasalanan iwaksi, magwagi ang mabuti. Ipagkaloob, O Diyos, kapayapaang lubos, mga anghel mong tanod, sa amin ay maglingkod. Kami nawa'y ingatan at laging patnubayan, manatili sa tuwina sa iyong mga biyaya.
Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Makapangyarihang Diyos, lahat ng puso ay naghahayag sa iyo, lahat ng nasa hangarin, nababatid mo at walang lihim na nalilihis sa iyo. Linisin mo ang aming mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo upang kami tapat na umibig sa iyo, marapat na pumuri sa iyong banal na pangalan, sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon.
Amen.
Pakinggan ninyo ang sinasabi ng ating Panginoong Hesukristo. Ibigin mo ang iyong Panginoong Diyos ng buong puso, ng buong isip at ng buong lakas. At ang pangalawa ay tulad ng una. Ibigin mo ang iyong kapwa tulad ng iyong sarili. Sa dalawang utos na ito, napapaloob ang buong kautusan at katuruan ng mga propeta.
Magsiluhod po ang lahat.
Atin pong pagsisihan ang ating mga pagkasala sa ating Panginoon at sa ating kapwa.
Kami sa'yo'y nagkasala at aming itinakwil ang iyong mga biyaya, ang iyong mga biyaya. Kami di nararapat na tawagin mong anak. Ibilang mo na lamang na alipin mo, Ama, na alipin mo, Ama. Ito ang nakakahagay sa aming mga kasalanan. Ngunit ba't may kapal kami ay kaabagan.
Kami ay kahabagan, huwag mo kaming bayaan, pagkat kung ikaw ay wala, kami mapapariwara. O maawain Ama, o maawain Ama, ang hindi mo nais na kami mapanganyaya, kahit nakikita sa mga makasalanan, sa mga makasalanan, bagkus may kaligayahan, ang maamong pagsisisi, kaya kinakailangan ng lubos na pagsisisi, ng lubos na pagsisisi, at ang mga kapari, mga pangakong ito ang nag-udyok sa amin upang magpakita pa, upang magpakita pa sa iyong mga paanak. Taglay yaong pagsisisi, nananangis, sumisigaw, patawad, O Ama.
Patawad, O Ama namin.
Kaawaan kayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin sa inyong mga kasalanan at patnubayan sa buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo naming Panginoon.
Amen.
Amen.
Magsitayo po.
Panginoon, maawa ka.
Panginoon, maawa ka.
Kristo, maawa ka. Panginoon, maawa ka.
Panginoon, maawa ka.
Ang Panginoon ay sumainyo.
At sumainyo rin.
Tayo'y manalangin. Mapaglingap naming Ama, bukal ka ng awa at kahabagan, isinasamo namin sa iyong kadakilaan ang aming puso. Palakasin mo kami sa pananalig upang anuman ang aming kaharapin sa buhay ay manatili kaming matatag na gumagampan sa banal mong kalooban. Alang-alang kay Kristo na aming Panginoon. Gayon din, isama sa ating mga panalangin ang ating mga kapatid na nagdiriwang ng kanilang kaarawan, lalong-lalo na kay Junmar Recanya, John Martin Diaz, Jerry Gonzales, Grace Pilagusta, Generous Luna Jade Rianzares, Marvin Nong Miligravi, Alona Jade Francisco, Felisa Saludis at Jardin Mark Rianzares. Nawa o Diyos, itong iyong mga anak na magdiriwang ng kanilang kaarawan ay patuloy mo pagpalain upang mapuspos ng iyong kalakasan, kasaganaan at kagalakan. At gayon din, O Diyos, ang aming patuloy na mga panalangin sa aming kapatid, mga kapatid na may karamdaman, lalo-lalo na sina Maylin Villavicencio, Rudy Saludis, at Father Edwin Lontok. Nawa, Panginoon, sa iyong awa at habag, ipagkaloob mo, Panginoon, ang kanilang kalakasan at kagalingan. At gayon din aming inaalala itong aming kapatid na sumakabilang buhay na, lalong-lalo na si Mama Bini Lundag. Nawa, O Diyos, ipagkaloob mo ang buhay na walang hanggan at ang pagpapalang biyaya, O Panginoon, para sa aming mga kapatid na patuloy na naglilingkod sa iyo at sa iyong simbahan, ang Archdiocese ng Pasig Sponsors. Ilapat mo po ang iyong mga panalangin upang ang pagpapala, kalakasan at kagalakan sa paglilingkod sa iyo at sa iyong simbahan ay kanilang masumpungan. Ang lahat ng ito ay aming dalangin sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon.
Amen.
Magsiupo po ang lahat at ating pakinggan ang mga pagbasa. Makikita sa pagbasa ang pakikipagtipan ng Diyos kay Abraham at ang pagtimpalang ipinagkakaloob rito. Halina't pakinggan natin ang unang pagbasa.
Ang unang pagbasa mula sa sulat sa Lumang Tipan ay hango sa aklat ng Genesis. Nasa ika-15 kabanata, nagsisimula sa unang talata hanggang ika-12 at magpapatuloy sa ika-17 talata hanggang ika-18. Noong mga araw na iyon, si Abram ay nagkaroon ng isang pangitain. Sinabi sa kanya ng Panginoon, "Abram, huwag kang matakot. Ako ang iyong kalasag na mag-iingat sa iyo. Bibigyan kita ng napakalaking gantimpala." Ngunit sinabi ni Abram, "Panginoon, ano pong kabuluhan ng gantimpala mo sa akin kung wala naman akong anak? Wala akong tagapagmana kundi si Eliezer na taga-Damasco."
Hindi mo ako pinagkalooban ng anak, kaya ang alipin kong ito ang magmamana ng aking ari-arian." Subalit sinabi sa kanya ng Panginoon, "Hindi isang alipin ang iyong magiging tagapagmana. Ang sarili mong anak ang magiging tagapagmana." Inilabas ng Diyos si Abram at sinabi sa kanya, "Masdan mo ang mga bituin. Mabibilang mo ba iyan? Ganyan karami ang magiging anak mo at apo." Nanalig si Abram at dahil dito ay kinalugdan siya ng Panginoon. Sinabi pa ng Panginoon kay Abram, "Ako ang kumuha sa iyo sa Ur ng Kaldea upang ibigay sa iyo ang lupaing ito." Itinanong naman ni Abram, "Panginoon, aking Diyos, paano ko malalamang ito'y magiging akin?" Sinabi sa kanya, "Dalhan mo ako ng isang baka, isang kambing at isang tupa, bawat isa'y 3 taon ang gulang. Magdala ka rin ng isang kalapati at isang bato-bato." Dinala nga ni Abram ang lahat ng iyon at biniyak ang bawat isa maliban sa mga ibon. Inihanay niyang magkakatapat ang pinaghating hayop. Bumaba ang mga buwerte upang kainin ito, ngunit itinaboy sila ni Abram. Nang kumikiling na ang mga araw, nakatulog ng mahimbing si Abram at nagkaroon ng isang nakakatakot na pangitain. Pagkalubog ng araw at naganap na ang dilim, biglang may lumitaw na palayok na umuusok at naningas sa sulon na dumaan sa pagitan ng pinatay na mga hayop. At ang araw na yaon, nakipagtipan ang Panginoon kay Abram, wika niya, "Nangangako ako na ibibigay sa lahi mo ang lupain na ito, mula sa hangganan ng Ehipto hanggang sa lupain, hanggang sa ilog Euphrates." Ang salita ng Panginoon.
Salamat sa Diyos. Sa daigdigan, ang sikat ng araw, sa dagat at sa lupaan ay nagbubuwang liwayway, kasabay ng bagong buhay, nagsasaya ang nilalang. Mga ibon na sa bukid, umaawit, nagdiriwang.
Taglay ang maghapong pagod, ang tao ay umiimlay, pagbangon niya ay may sigla, may kasiyahan ang buhay. Tulad ng ibon sa bukid, sila man di walang humpay, nagpupuri, nagdiriwang sa liwanag dumaratang. O Diyos, dulot mong liwanag, sa amin ay tumatanglaw. Sarili mong anak, O Diyos, na sa krus ay nagpayupay. Siya'y gabay at tagaakay ng mga taong narimlay. Kay dakila ng pag-ibig na sa tao'y inialay.
Inihahayag ni Apostol San Pablo sa mga taga-Filipos na sila'y magpakatatag sa pamumuhay na lagi nakaugnay kay Kristo. Halina, pakinggan natin ang ikalawang pagbasa.
Ang ikalawang pagbasa. Ang ikalawang pagbasa mula sa Bagong Tipan na hango sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Filipos. Nagsisimula sa ika-17 talata ng ikatlong kabanata hanggang unang talata ng ikaapat na kabanata. Mga kapatid, magkaisa kayong tumulad sa halimbawang ipinapakita ko sa inyo. Kami ay gawin ninyong huwaran. Masdan ninyo ang lahat ng sumusunod sa mga halimbawang ito, tulad ng malimit kong sabihin sa inyo. At ngayon luha ang inuulit ko. Marami ang namumuhay bilang mga kaaway ng krus ni Kristo. Kapahamakan ang kahihinatnan nila
Sapagkat ang dinidiyos nila ay ang hilig ng kanilang katawan. Ikinararangal nila ang mga bagay na dapat sana nilang ikahiya. At pinag-uukulan na lang nila ng pansin ang mga bagay na panlupa. Sa kabilang dako, ang langit ang tunay nating bayan. Mula rito'y hinihintay natin may pananabik ang Panginoong Hesukristo, ang ating tagapagligtas. Pagdating ng araw na yaon, babaguhin niya ang ating katawang lupa at gagawing maluwalhati, tulad ng kanyang katawan sa pamamagitan ng kapangyarihan. Ginamit niya ang pagpapasuko sa lahat ng bagay. Kaya nga, minamahal kong mga kapatid, aking kagalakan at karangalan na lagi kong kinasasabikang makita uli. Magpakatatag kayo sa inyong pamumuhay na kaugnay ang Panginoon. Ang salita ng Panginoon.
Salamat sa Diyos.
Magsitayo po ang lahat bilang pagpatuloy pag-aral sa Banal na Ebanghelyo.
Ang hawak ng tungkod ang siyang gabay ko. Ang niyang pamalo'y sinatanggulan ko. Ang Panginoon ang aking pastol, pinagiginhawa ko. Lubos. Tangi kong himlayan, sariwang pastulan, ang pahingahan ko'y payapang patisan, hatid sa kaluluwa ay kaginhawaan. Sa paglalandas, siya ang patnubay, ang Panginoon ang aking pastol, pinagiginhawa ko.
Ang Panginoon ay sumainyo.
At sumainyo rin.
Ang Banal na Ebanghelyo ayon kay San Lucas sa Kabanata 13, nagsimula sa talata 31 hanggang talata 35.
Luwalhati sa iyo, Panginoong Hesukristo.
Nagsidating ng oras ding yaon ang ilang Fariseo na nagsasabi sa kanya, "Lumabas ka at humayo ka rito, sapagkat ibig kang patayin ni Herodes." At sinabi niya sa kanila, "Magsipagroon kayo at inyong sasabihin sa surang yaon, 'Narito, nagpapalabas ako ng mga demonyo at nagpapagaling ngayon at bukas at ako'y magiging sakdal sa ikatlong araw. Gayon ma'y kailangang ako'y yumaon sa aking lakad, ngayon at bukas at sa makalawa, sapagkat hindi mangyayari na ang isang propeta ay mamatay sa labas ng Jerusalem.' O Jerusalem, Jerusalem, na pumatay sa mga propeta at bumabato sa mga sinugo sa kanya, makailang inibig kong tipunin ang iyong mga anak na gaya ng pagtitipon ng inahing manok sa kanyang sariling mga sisiw sa ilalim ng kanyang mga pakpak, at ayaw kayo. Narito sa inyo, iniwang walang anuman ang inyong bahay. At sinabi ko sa inyo, hindi ninyo ako makikita hanggang sa inyong sabihin, 'Mapalad ang pumarito sa pangalan ng Panginoon.'" Ang Ebanghelyo ng ating Panginoong Diyos.
Papuri sa iyo, Panginoong Hesukristo.